Got a new friend. Does she love you better than I can?
Elementarya pa lamang si Sandex, sumali na ito sa choir sa kanilang lugar sa Conner, Apayao.
Ka munang magalit, ako sana'y pakinggan. Di ko balak na ika'y saktan.
Dito nadiskubre at nahasa niya ang talento sa pagkanta.
Ikaw ang problema, wala akong iba. Di tulad ng iyong hinala.
Di po ako masyadong marunong po kumanta nung elementary hanggang sa tuloy-tuloy po na naging choir po ako. Parang dun ko po na ano na kaya ko pala pong kumanta.
Maliban sa mga gigs at mga pagtatanghal sa mga fiesta, sumali na din ito sa mga patimpalak. Anya, bagamat mahirap, nagbunga din ang kanyang mga sakripisyo lalo na nang makapasok ito sa isang singing competition sa telebisyon.
Yung challenge lang po nung sumali ko is yung audition po kasi nag-round trip po ako nun kasi may pasok po. Eh, parang nag-by bus po ako nun na parang hinabol ko lang po yung audition. Tapos wala pong akong expectation kung makukuha po ako sa audition. Kasi yung audition po ng Tawag ng Tanghalan, may level 1, level 2, tsaka level 3. So parang whole day po yun na ano. Tsaka hindi pa ako nakakain kasi pagkadating ko po ng Manila, diretso na po ako sa audition area. So wala pa akong time na kumain.
Ngayon, puspusan na ang kanyang paghahanda para sa patimpalak na ito at naging inspirasyon na din ito ng ibang kababayan gaya ni Yam.
Actually po, siya po talaga yung naging inspirasyon ko para po pumasok sa bigger stage. Kasi po, yung lakas ng loob niya and yung mentality niya po talaga. So, ayun po, yun po yung nagbigay ng inspirasyon sa akin para mangarap din po sa bigger stage. Mangarap lang po tayo ng mangarap. Sabi nga po ni Sandex, makapangyarihan po ang pangarap.
Maliban sa pagkanta, nais niya ring magsilbing inspirasyon sa mga kabataan sa Apayao at ipakita ang angking talento ng mga taga-Apayao. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.